Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata siyam na raan at dalawampu't anim hanggang siyam na raan at tatlumpu. Kabanata siyam na raan at dalawampu't anim. Buong tiwala si Elaine sa oras na ito. Habang nag-iimpake ng mga gamit niya, sabi niya sa malamig na mga tao sa paligid. Nga pala, may ilan sa inyo na bumugbog sa akin, ayoko pang tumakbo. Sinasabi ko sa iyo, narito ako. Ang mga puwersa sa labas ay napakalakas. Simula ngayon, hihintayin kita paglabas ko. Isa-isa akong lalaban, at hahayaan kayong magbayad sa pambubuli sa akin. Isa-isa silang binilang ni Elaine, binalingan ang ekspresyon ng bawat isa sa selda. Matapos pag-alitan ang mga tao, si Elaine ay maituturing na nakahinga ng maluwag. Sa oras na ito, natapos na niya ang pag-iimpake ng kanyang mga gamit, at aalis na sana kasama ang guard, nang bigla siyang nakaramdam ng pagnanasang umihi. Bulong niya sa sarili, "Damn, bakit may ihi ako sa ganitong oras?" Gaya ng sinabi niya, muli siyang bumulong, "Hindi. Ang sel na ito ay masyadong masama, at ang ihi ay kinuha mula sa tiyak na masama, at kailangan niyang umalis pagkatapos ng pagkalat." Sa pag-iisip nito, nginitian niya sina Ginang Wilson at Gina, at mapang-asar na sinabi, "Nagkataon na naiihi ako, kaya ipaubaya ko sa inyo." Pagkatapos magsalita, naghum si Elaine ng isang kanta, inikat ang kanyang baywang at pumasok sa banyo. Sa labas, isang grupo ng mga tao ang natahimik, at si Elaine ay naghahabol ng hininga. Hinawakan ng matandang Missus Wilson ang kanyang dibdib, para siyang baliw at sinabi niya, "Galit na galit talaga ako. Ang aking hindi karapat-dapat na anak ay dumating upang piyansahan siya." Tinanong ni Gina sa isang interface, "Piyansa ng anak mo? Hindi ganito ang bastard." Ang matandang Ginang Wilson ay umiyak at nagsabi, "Ang aking anak ay isa ring walang kwentang tao. Inaalagaan siya sa pamamagitan ng shrew na ito. Ayaw lang nila akong mabuhay. Sinubukan lang nila ang lahat ng paraan para itapon ako palayo." Pagkatapos noon, sinadya siya ni Missus Wilson at sinabi kay Gina, "Gina, ang babaeng ito ay napakamabisyo. Sinabi niya na gusto niyang kunin ang puntod ng iyong ina. Sa tingin ko, tiyak nagagawa siya ng isang bagay tulad nito."
Kailangan niyang mag-sorry. Nang marinig ito ni Gina, agad niyang naramdaman ang pagbuga ng dugo sa kanyang ulo, na nagpapanginig sa kanyang buong katawan. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin, diretsyong tumayo at agad na sumugod sa banyo. Ito na ang huling pagkakataon niya para turuan si Elaine. Kung hindi niya ito gagawin, talagang ang bitch na ito ay aalis. Nang makita siya ng matandang Missus Wilson na galit na galit na sumugod sa banyo. Agad siyang sumunod na nanginginig. Sumunod din agad si Wendy at ang ilan pang pinagalitan ni Elaine. Nang ibababa na ni Elaine ang kanyang kamay, bigla niyang narinig ang pinto ng banyo na sinipa. Pagkatapos, nakaharap sa malaking paa ni Gina, sinipa siya nito at bumagsak. Ang kanyang mga binti ay dumikit sa gilid ng urinal at hindi siya makatayo. Nang maisip ni Gina na kukunin ni Elaine ang puntod ng kanyang ina at ikakalat ito. Si Gina ay ngumiti ng may pagkapuot at sinabi sa iba, "Bugbugin mo siya, patayin niyo siya, hayaan siyang maging isang mabahong babae." Nagpapanggap siyang napilitan. Agad na hinampas ng grupo ng mga tao si Elaine sa ulo at katawan. Natigilan si Elaine, sumigaw at itinaas ang kanyang mga kamay, sinusubukang harangan ang mga kamao at paa ng kalaban, ngunit ito ay walang kabuluhan. Sa oras na ito, kumislap ang mga mata ni Wendy sa malamig na liwanag. Matagal na niyang gustong talunin si Elaine, ngunit hindi siya nagkaroon ng pagkakataon. Nang makitang lahat ng nasa harapan ay bumabati sa itaas na katawan ni Elaine. At si Elaine ay matangkad ang dalawang paa, agad na humakbang si Wendy, hinawakan si Elaine sa isang paa, at kinindatan ang matandang Missus Wilson at nagsabi, "Lola, ibagsak na lang natin ang binti ng bitch na ito. Kung hindi, wala nang pagkakataong muli." Okay. Ang matandang Missus Wilson ay tumango na may mga ngipin. Kabanata siyam na raan at dalawamput pito. Nakita ng matandang Missus Wilson na ang kanyang pangarap na mamuhay sa unang antas na kinabukasan ni Thompson ay nasirang muli, at kinasusuklaman niya si Elaine hanggang kamatayan. Bukod dito, si Elaine ay naglakas loob na maging mayabang sa kanyang harapan ngayon, at nagsalita ng sobra-sobra, na nagdulot ng sama ng loob sa Lady Wilson. Para kay Missus Wilson, ang huling bagay na gusto niyang makita ay ang pagtakas ni Elaine mula sa dagat na naghihirap, ngunit ngayon ay papakawalan na si Elaine. Kung mapapalaya si Elaine, ito na ang huling pagkakataon para turuan siya. Kapag napalampas niya ito, maaaring wala ng ibang pagkakataon sa hinaharap.
Kaya't ang Lady Wilson, anuman ang kanyang katandaan at kalusugan, ay itinaas ang kanyang binti at hinampas ang paa niya sa tuhod ni Elaine. Sa isang klik, biglang nagpakawala ng nakakatakot na sigaw si Elaine. Nakaramdam siya ng matinding sakit sa binti, baka naputol ang kanyang binti. Ang matandang Missus Wilson ay nagtagumpay sa isang suntok at nasa sabik. Ngunit hindi niya inaasahan na ang kanyang mga galaw ng katawan ay napakahusay, at ang isa sa kanila ay hindi makatayo ng matatag at nadulas sa lupa. Ang pagkahulog na ito ay direktang tumama sa kanyang tailbone, at ang sakit ay naging sanhi ng kanyang pagsigaw. Pero halatang mas miserable si Elaine. Nang makita ang kanyang kanang tuhod, tinupi niya ang isang arko sa kabaligtaran na direksyon, at ang kanyang sakit ay napakasakit na siya ay makasigaw lamang ng walang humpay. Ah, ang binti ko, nabali ang paa ko. Narinig ng bantay ng bilangguan ang paggalaw sa loob at sumigaw sa labas. Ano ang problema? Anong ginagawa niyo sa loob? Nang marinig ito ng lahat, dali-dali silang tumigil at tumabi. Tumingin si Gina at kusa siyang ngumiti. Grabe ang pagtulo ng bitch na ito. Siya ay malapit nang lumabas. Gusto niyang sipain ang Lady Wilson. Hindi niya inaasahan na mabali ang kanyang binti. Nararapat lamang sa kanya. Pagkatapos magsalita, dali-dali niyang tinulungan ang matandang ginang Wilson at lumabas ng palikuran. Si Elaine ay sumigaw ng malakas. Gwardya, hali kayo at iligtas niyo ako, nabali ang aking binti. Nakarating na ang bantay ng kulungan sa pintuan ng palikuran. Pagkapasok na pagkapasok nila, nakita nila ang kalunos-lunos na sitwasyon ni Elaine. Kumunat ang noo nila at tinanong ang lahat, ano ang ginagawa ninyo? Tumayo si Gina at sinabing, hindi ko alam. Ngayon lang pumasok ang Lady Wilson para pumunta sa banyo. Sinubukan niyang sipain ang matandang babae, ngunit nadulas siya at nahulog ng ganito. Tiniis din ng matandang Missus Wilson ang sakit at sinabing, sinapak ako ng hangal na ito at nasira ang vertebra ko. Masakit sa akin hanggang kamatayan. Umiyak ng malakas si Elaine. You bullshit, you bastard hit me and broke my legs. Ngumiti si Gina at sinabing, may ebidensya ka ba? Kami ay higit sa dalawampung katao, nakita naming na sinisipa mo ang Lady Wilson. Gusto mo pa bang gumawa ng sophistry? Itinuro ni Elaine ang mga tao at sumigaw. Ikaw ang bumugbog sa akin. Ikaw, sama-samang nabali ang aking binti. Kumunat ang noo ng prison guard. Imposible para sa isang normal na tao na pumunta sa banyo para sa dahilan at nabali ang kanyang binti.
Kaya nabali ang paa ni Elaine, halatang binugbog ito ng mga tao na ito sa selda. Ngunit kung gagawin ito ng isang tao na mag-isa, kakayanin pa rin niya ito, at kung gagawin nilang lahat, talagang walang paraan. Una, imposible para sa lahat ng miyembro na harapin ito. Pangalawa, maaaring ito ay napakamahirap hilingin sa mga tao. Aminin niyo na kung sino ang lumalaban. Nangangailangan ito ng patuloy na paghihiwalay at isa-isang inilalabas ang mga taong ito para sa interogasyon. Sa pag-iisip nito, nagsimula siyang magsalita. Pagkatapos gawin si Elaine, kung patuloy kang manggugulo tulad nito, hindi ka makakaalis ngayon. Kung gusto mong imbestigahan at harapin itong muli, kailangan mong maghintay ng mahabang panahon at least. Kabanata siyam na raan at dalawampu't walo. Naiiyak si Elaine at sinabing, kung gayon, hindi mo maaaring hayaang baliin nila ang aking binti ng walang kabuluhan, di ba? Walang pakialam na sinabi ng gwardya ng bilangguan. Kung gusto mong i-report sila, dadaan ako sa normal na proseso at hayaan ang mga pulis na dumating para sa interogasyon. Ngunit sa kasong yon, maaaring kailanganin mo ring pumunta sa istasyon ng pulis. Kailangan mong i-record ang iyong pag-amin, at kailangan kong sabihin ang isang bagay. To be honest, mag-isa ka lang, more than twenty people sila, maaaring hindi aminin ang sinasabi mo. Kung kagatin ka nila noon at ipilit mong saktan ang Lady Wilson, tapos binabaril mo ang sarili mo sa paa. Nang marinig ito ni Elaine, bigla siyang nawala ng pag-asa. Alam din niya na ang mga babaeng bilanggo na ito ay hindi mabubuting tao. Sila ay napakabuti at nagkaisa sa ilalim ng pamumuno ni Gina. Hindi banggitin na siya ay nagdulot ng galit sa publiko. Kung makarating ang isyu sa mga pulis, malaki ang posibilidad na sila ay makasama siya. Kung ganoon, mas magiging mahirap para sa kanya. Mas mabuting lumabas sa lalong madaling panahon. Kung maaga siyang lumabas ay mas mabuti. Sa pag-iisip nito, galit na tumango si Elaine at sinabing, gusto kong lumabas, gusto kong lumabas ngayon na. Tumango ang gwardya, tinulungan si Elaine na lumabas ng banyo, at pagkatapos ay inakay siya palabas ng selda. Sa sandaling umalis siya sa selda, tumalikod si Elaine at sinabi sa matandang ginang Wilson. Dead lady, hintayin mo ako. Maya-maya, babaliin ko ang dalawa mong paa. Malamig na sinabi ng matandang Missus Wilson. Bitch, mamamatay ka maya-maya. Hindi pinansin ni Elaine ang Lady Wilson at muling tumingin kay Gina, at mariing sinabi. Gina, aso at babae, hintayin mo ako. Tiyak na hindi nakatago ang libingan ng iyong ina. Galit na sumigaw si Gina, dare you, kailangan kitang patayin. Napaatras si Elaine sa tulong ng mga gwardya ng bilangguan, tumalikod at nagmura.
Tumingin ka sa akin, maghintay ka. Paglabas mo, tingnan mo ang libingan ng iyong ina at makita mo. Ako ba ang nagtaas ng abo ni nanay? Pagkatapos magsalita, nang hindi lumilingon, sinundan niya ang gwardya ng bilangguan palabas ng selda. Pumunta si Elaine sa opisina ng detention center, at dinala siya ng mga gwardya sa isang opisina. May dalawa ng pulis na nakaupo sa opisinang ito, ang dalawa na nasa loob ang may hawak sa kanyang kaso. Nang makita ng dalawang pulis na inalalayan siya ng mga gwardya ng bilangguan, sila ay napatalon at bigla silang natigilan. Sinabi ng gwardya sa kanilang dalawa, nakipag-alitan siya sa isang cellmate ngayon lang sa banyo, at masakit ang binti niya. Galit na sabi ni Elaine, masakit ba? Nabali ang binti ko, hindi mo ba nakita? Nagtanong ang gwardya ng bilangguan sa malamig na boses. Ang sinabi ko sa iyo ngayon, bingi ba kayong lahat? Gusto mo bang tawagan ang lahat ngayon, at pagkatapos ay ilipat ka sa Public Security Bureau para sa magandang pagsubok? Sasabihin ko sa iyo, huwag kang husgahan. Para sa tatlo hanggang limang araw, huwag mo nang isipin yon. Sabi ng isa sa mga pulis, Elaine, pwede ka nang umuwi at magpakabait. Tungkol naman sa sugat sa iyong binti, maaari kang maghintay hanggang sa lumabas ka at pumunta sa ospital para sa paggamot. Maaari mong panatilihin ito ng tatlo hanggang limang buwan. Galit na tumango si Elaine at nagtanong, kasamang pulis, kailan ako makakalaya? Sinabi ng pulis, naaalala mo ba ang lahat ng sinabi namin sa iyo noon? Nagmamadaling sinabi ni Elaine, huwag kang mag-alala, natatandaan ko ito ng malinaw. Hindi ako magsasalita sa sinuman pagkatapos kong lumabas at patayin ako. Nang palabasin si Elaine sa hapon, siya ay binugbog at pinagbantaan ng tatlong mabangis na babae. Takot na takot siya kaya alam na alam niya ang malaking panganib sa likod ng pangyayaring ito. Kaya ngayon ay hindi na niya maitago, paano siya maglalakas loob na banggitin itong muli. Nasiyahan ang pulis at ibinalik ang kanyang cellphone at sinabing, "Okay, tatawagan mo ngayon ang manugang mo para sunduin ka." Kabanata siyam na raan at dalawamput siyam. Matapos kunin ni Elaine ang kanyang mobile phone, hindi na siya makapaghintay na buksan ito. Mula nang tumawag, hindi na niya muling nahawakan ang kanyang telepono, ni hindi na niya makontak ang kanyang asawa at anak. Biglang binawi ang telepono, biglang nakaramdam ng matinding hinaing si Elaine.
Tiyak na hindi alam ng mag-asawa na siya ay nagdusa ng labis na hindi makatao na pagpapahirap sa nakalipas na dalawang araw. Ngunit ang ganitong uri ng bagay ay hindi niya masabi sa kanila. Dahil kapag nagbitaw siya ng isang salita, maaari siyang patayin, o maaaring mahuli siyang muli ng mga pulis at ikukulong. Matapos buksan ang telepono, nakatanggap si Elaine ng hindi mabilang na mga mensahe sa WeChat. Siya ay nag-click dito at nalaman na ang bawat mensahe ay nagmula sa kanyang anak na si Claire. Nakikita niya na ang kanyang anak na babae ay palaging nag-aalala tungkol sa kanyang sarili, at patuloy na pinapadalhan siya ng iba't ibang mensahe. Sobrang naaliw ang pakiramdam ni Elaine. Ngunit hindi niya maiwasang mag-isip ng ibang bagay. Bakit hindi nagpadala ang kanyang asawa ng WeChat? Dalawang araw na siyang nawawala, hindi ba siya nag-aalala? Sa pag-iisip nito, medyo hindi nasisiyahan si Elaine, at hindi niya maiwasang magtaka. Hindi ko aasahan si Jacob, isang matandang bagay na sobrang mapagmahal, na matagal nang nawawala. Wala man lang siyang mensahe sa WeChat. Siguraduhin makipag-ayos sa kanya pagkatapos. Sa oras na ito, sinabi ng opisyal ng pulisya, huwag na maglaro ng WeChat. Tawagan ang iyong manugang. Nagmamadaling nagtanong si Elaine, Mamang pulis, maaari ko bang pigilan ang aking manugang sa pagsundo sa akin? Inis na inis akong mamatay kapag naisip ko ang lalaking ito. Galit ako sa kanya hanggang sa ngipin ko. Maaari ko bang hayaan ang aking anak na sunduin ako? Hinampas ng pulis ang mesa at malamig na sumigaw. Ang dahilan kung bakit hinayaan ka naming tawagan ang iyong manugang para sunduin ka. Dahil gusto naming kumpirmahin kung ang mga kriminal ay hindi sinusundan ang iyong manugang ngayon. Kung hindi, kung padalos-dalos ka naming palabasin, ikaw ay malamang na ma-target ng iba, baka mapatay ka ngayong gabi. Kung ganoon, huwag mo akong sisihin dahil hindi kita pinaalalahanan. Nang marinig ito ni Elaine, nanginginig sa takot ang kanyang atay, at dali-dali niyang sinabi. Ayos lang, tatawagan ko ngayon ang aking manugang, kasamang pulis, siguraduhin tingnan kung pinagtitinginan siya ng mga kriminal. Tumango ang pulis at malamig na sinabi, huwag kang mag-alala, basta gagawin mo ang sinasabi namin, natural na mag-iimbestiga kami. Nakahinga ng maluwag si Elaine at sinabing, kung gayon ay tatawagan ko siya ngayon. Muli siyang tinanong ng pulis. Alam mo ba kung paano sasabihin sa kanya? Alam ko. Pinilit ni Elaine ang pananakit ng kanyang binti at tapat na sinabi. Sasabihin ko sa kanya na niloko ako ng isang M L M organization, tapos nahuli ako ng pulis.
Ngayon ay gumaan na ang loob ko at sa wakas ay makakauwi na ako. Bumuntong hininga ang pulis, ikinaway ang kanyang kamay at sinabing, "Okay, tawagan natin siya ngayon." Sa sandaling ito, naghihintay si Charlie ng tawag ni Elaine sa bahay. Biglang tumunog ang phone na nasa mesa. Dali-dali niyang kinuha ang telepono at natauhan na ang biyenan niya ang tumatawag, kaya pinindot niya ang answer button. Nanay, nasaan ka? Nababaliw na kami sa paghahanap sa iyo nitong nakaraang dalawang araw. Nagsimulang kumilos si Charlie nang magsalita ito. Kinasusuklaman siya ni Elaine na baliw sa kanyang puso, ngunit hindi niya ito masabi ng direkta. Kaya maaari lamang niyang sabihin sa malamig na boses. Nasa City Detention Center ako ngayon, mangyaring magmaneho para sunduin ako. Sabi ni Charlie, Nay, nakalabas na ang mga sasakyan sa bahay, magta-taxi ako para sunduin ka. Galit na tanong ni Elaine, nasa labas ba ang dalawang sasakyan? Huminga si Charlie at sinabing, pumunta si Claire sa kumpanya at pumunta si tatay sa reunion. Kabanata siyam na raan at tatlumpu. Reunion. Tanong ni Elaine, nasa mood pa ang dam na si Jacob na magparty. Saan siya nagpunta? Sinabi ni Charlie, makipag-usap sa ilang matandang kaklase. Hindi ko masyadong nakuha ang mga detalye. Dapat ko bang tawagan siya? Galit na sabi ni Elaine, sunduin mo muna ako. Ako ay nasugatan ngayon at dapat pumunta sa ospital. Tanong ni Charlie, ano ang nasaktan sa iyo? Seryoso ba? Galit na sinabi ni Elaine, nabali ang binti ko. Napakakalokohan mo, pumunta ka na dito. Sinabi ni Charlie, okay, pagkatapos ay pupunta na ako ngayon. Pagkababa ng telepono, agad na lumabas si Charlie, sumakay sa taxi at pumunta sa Ores Hill Detention Center. Habang papunta sa detention center, tinawagan niya si Claire at sinabi sa kanya, Honey, tumawag si Mom at susunduin ko siya ngayon. Nang marinig ito ni Claire, tuwang-tuwa siyang nagtanong. Talaga, tumawag ba si Mom sa'yo? Nasaan siya? Okay lang ba siya? Sinabi ni Charlie, sinabi ni Nanay na siya ay nasa Ores Hill Detention Center. Tungkol naman sa dahilan, sinabi niya na nalinlang siya sa isang pyramid scheme dalawang araw na ang nakakaraan, at inaresto siya ng pulis, kaya siya ay ikinulong. Siya ay pinalaya pagkatapos na mawala ang mga hinala. Biglang natauhan si Claire. Naghinala siya na ang kanyang ina ay niloko ng mga pyramid scheme, ngunit hindi niya inasahan na mahuli siya ng pulis. Tila pagkatapos ng pag-uwi ni Mom, dapat niyang sabihin sa kanya ng maayos, at huwag magtiwala sa mga tao sa labas kung sino ang makakapagpayaman sa kanya ng magdamag. Sa pag-iisip nito, nagmamadali siyang nagsabi, kung gayon, pupunta ako ngayon, makikita natin siya sa istasyon.
Nagmamadaling sinabi ni Charlie, "Honey, huwag ka nang pumunta rito. Sinabi sa akin ni nanay sa telepono na siya ay nasugatan. Pagkatapos ko siyang sunduin ay dadalhin ko siya kaagad sa ospital. Doon na tayo magkita sa ospital." Kinakabahang tanong ni Claire, "Anong problema? Saan nasaktan si nanay? Seryoso ba?" Sinabi ni Charlie, sinabi ni nanay sa telepono na ang kanyang binti ay nabali, ngunit hindi ko alam kung ito ay seryoso o hindi. Kailangan natin siyang patingnan sa doktor para malaman natin. Napaluha bigla si Claire at sinabing, "Kung gayon, diretso ka sa emergency department ng People's Hospital matapos sunduin si nanay. Pupunta ako doon ngayon na." Nang dumating si Charlie sa detention center at nakita niya si Elaine na nahihirapan. Siya ay may bogbog na ilong at namamaga ang mukha. Ang kanyang katawan ay nasugatan. Ang kanyang dalawang ngipin sa harapan ay nawala, at ang kanyang buhok ay napunit at ang ilan sa kanyang anit ay nalantad. At si Elaine ay pumasok sa nakalipas na dalawang araw, halos parang hindi siya kumain o uminom. Kaya ang kanyang buong pagkatao ay may dalawang avatar, orihinal na medyo mayaman, ngayon ito ay medyo kakilakilabot. Ang masama ay ang kanang binti ni Elaine, na nabali mula sa tuhod sa oras na ito, at maaaring tumambay lamang sa kakaibang anggulong ito. Tila siya ay lubos na pinahirapan. Nagtatakang tanong ni Charlie, "Mom, ano pong nangyayari sa inyo? Bakit ang dami mong mga sugat? Gusto mong alagaan kita?" Nagngangalit si Elaine at sinabing, "Bilisan mo at dalhin mo ako sa ospital." Nagkibit balikat si Charlie at sinabing, "Okay, naghihintay na ang taxi sa labas. Dadalhin kita sa ospital." Tiningnan ng pulis si Elaine at malamig na sinabi, "Elaine, ano ang sinabi namin sa iyo ngayon? Kung ganito pa rin ang ugali mo, huwag kang lalabas at manatili sa loob." Nang marinig ito ni Elaine, natakot siya kaya nasabi niya kay Charlie, "Oh, ang magaling kong manugang, ngayon lang ay masama ang lahat kay nanay. Hindi ka dapat sinisigawan ni nanay." Inobserbahan ng pulis si Elaine at nagbabala. "Huwag mong kalilimutan ang sinabi ko sa iyo. Pinapalabas ka lang pansamantala, pero palagi ka naming inoobserbahan, naintindihan mo."